Pagkain ng mani habang buntis, nakakatulong ba na maging matalino si baby? Tuklasin kung ano nga bang pagkain na kapag kinain mo habang ikaw ay nagbubuntis ay maaaring makatulong sa katalinuhan ng iyong magiging baby. Ang pag-aaral mula sa Spain ay nagpapakita na ang pagkain ng ina ng mani sa unang trimester ng pagbubuntis ay maaaring magkaroon ng positibong epekto sa intelihensya ng kanilang anak. Ang pagsusuri ng mga researchers ay nagpapakita na ang mga anak ng mga ina na kumakain ng mani ay maaaring magkaroon ng magandang cognitive function at may improved na kapasidad sa atensyon at memorya. Ang pagkain ng mani ay mayroon ding kilalang benepisyo sa pangkalahatang kalusugan tulad ng pagsugpo ng hypertension, oxidative stress at diabetes. Ang pag-aaral ng Barcelona Institute for Global Health ay nagpapakita na ang pagkain ng mani ng ina sa unang trimester ng pagbubuntis ay may kaugnayan sa neurodevelopment ng kanyang anak. Ang pag-aaral ay naglalaman ng impormasyon na ang pagkain ng mga uri ng nuts tulad ng walnut, almonds, peanuts, pine nuts at hazelnuts sa unang trimester ng pagbubuntis ay maaaring makatulong sa neurodevelopment ng anak. Ang mataas na antas na folic acid at essential fatty acids kasama ang omega-3 at omega-6 ay maaaring magsilbing nutrients na nagpapabuti sa memorya at executive functions ng sanggol. Sa pag-aaral, napag-alaman na ang mga ina na kumakain ng hindi hihigit sa 30 grams ng mani sa isang linggo na mas mababa sa rekomendadong dami ng Spanish Society of Communication Nutrition ay nagpapakita ng positibong epekto sa neuropsychology ng kanilang mga anak. Gayunpaman, inirerekomenda na mas mataas pa sa nasabing dami ang pagkain ng mani para sa mas maraming benepisyo. Walang malaki o makabuluhang pagbabago ang naitala sa neuropsychology ng mga bata ng mga ina na kumakain ng mani sa ikatlong trimester ng pagbubuntis.